Sa pagbubukas ng kabanatang ito, makikita natin si Ibarra habang naglalakad sa kahabaan ng mga lansangan ng Maynila, puno ng pag-iisip at pagkabigla, mula sa mga impormasyong kanyang natanggap sa hapunan kagabi. Habang tinatahak niya ang mga makikitid na kalye, bumabalik sa kanyang alaala ang mga kwento tungkol sa kanyang amang si Don Rafael at ang di inaasahang pagbagsak ng kanilang pangalan sa mata ng lipunan. Sa kanyang pag-iisa, ramdam niya ang malamig na ihip ng hangin na tila sumasabay sa lamig ng pagtanggap sa kanya ng mga taong dati itinuturing nilang mga kaibigan. Pumasok siya sa simbahan upang manalangin at humanap ng kapanatagan. Ngunit sa loob ng simbahan, hindi siya makaiwas sa titig ng ilang mga taong tila nanunukat sa kanyang katauhan. Napansin niya rin ang malalamig na mukha ng mga paring naroroon. Isang tahimik na pagsasabi na siya ay hindi na kabilang sa dating mundo na kanilang ginagalawan. Ang tahimik na kapaligiran ng simbahan ay tila lalong nagpabigat sa kanyang damdamin, at sa kanyang pagluha, unti-unting lumitaw ang sakit at hinanakit na kanyang kinikimkim. Habang siya ay lumalabas ng simbahan, nasalubong niya ang isang matandang lalaki na nagtanong tungkol sa kanyang kalagayan. Dito niya muling narinig ang mga salitang erehe at filibustero na iniuugnay sa kanyang ama, mga salitang hindi niya lubos na maunawaan, ngunit alam niyang may bigat at panganib na kalakip. Sa pamamagitan ng kwento ng matanda, unti-unti niyang nalaman ang mga totoong pangyayari sa buhay ni Don Rafael, kung paanong mula sa pagiging respetado ay naging tampulan ng mga paratang at kasinungalingan, bunga ng pagkakaroon ng paninindigan laban sa mga katiwalian. Dito nagsimulang maghilera sa isip ni Ibarra ang mga tanong. Ano ba talaga ang nangyari sa kanyang ama? Paano siya nakulong? Sino ang may kagagawan? Bakit tila lahat ay tumalikod sa kanya? Habang papalapit siya sa kanyang tahanan, dala niya ang matinding lungkot at galit. Hindi na ito ang bansang iniwan niya. Ang lipunan ay tila nabalot ng takot at pang-aalipin sa kamay ng kapangyarihan. Ang kanyang pananabik na muling makapiling ang bayan ay unti-unting napapalitan ng pangamba sa kasinungalingang lumalason sa puso ng kanyang mga kababayan. Pagdating ni Ibarra sa kanilang tahanan, sinalubong siya ng mga alaala ng nakaraan, mga masasayang araw ng kanyang pagkabata sa piling ng ama, ang payapang paligid ng kanilang bahay, at ang respeto ng mga taong dati lumalapit sa kanilang tahanan upang humingi ng tulong. Ngunit ngayon tila isang abandonadong lugar ang lahat. Tahimik ang buong paligid, parang may mabigat na ulap ng kalungkutan na nakababad sa hangin. Sa bawat sulok ng bahay ay naroon ang damdaming may isang bagay na nawala at hindi na maibabalik. Dumating ang isang matandang katiwala na matagal nang nagsilbi sa kanilang pamilya. Sa kanyang payak na pananalita, sinimulan nitong isalaysay ang masalimuot na kwento ng pagbagsak ni Don Rafael. Ayon sa kanya, nagsimula ang lahat sa isang hindi inaasahang Insidente sa paaralan, isang guro ang inireklamo ng isang magulang at si Don Rafael na tumayo para sa guro ay agad na binansagan ng mga prayle bilang kalaban ng simbahan. Sa lipunang kontrolado ng kapangyarihan ng mga prayle, ang pagiging bukas at makatao ay hindi ligtas. Ito'y tinutumbasan ng pagdududa at pagkondena. Nagpatuloy ang matanda sa kanyang kwento. Sa isang araw na hindi inaasahan, isang insidente sa bilangguan ang naging dahilan ng pagkakakulong ng ama ni Ibarra. Isang taga-kolekta ng buwis ang namatay matapos ang mainit na pagtatalo at bagamat walang sapat na ebidensya, si Don Rafael ang idinawit. Sa paningin ng batas at simbahan, sapat na ang pagiging hindi masunurin sa mga nakatataas upang tawagin kang erehe. Hindi man direktang sinabi, alam ng lahat na ang tunay na dahilan ay ang pagtindig ni Don Rafael laban sa katiwalian at pagsasamantala. Habang nakikinig si Ibarra, dahan-dahang gumuguhit sa kanyang puso ang pait ng katotohanan. Sa bawat salita ng matanda, parang pinipilas ang kanyang damdamin. Lalong sumidhi ang kanyang galit at lungkot, at sa kanyang mga mata ay namuo ang pagnanais na alamin pa ang totoo, ang buong katotohanan sa likod ng sinapit ng kanyang ama. Para kay Ibarra, hindi sapat na siya'y manahimik. Kung ang kanyang ama ay tinuring na erehe at filibustero dahil sa pagkakaroon ng prinsipyo at malasakit sa kapwa, kailangan niyang unawain kung anong klaseng lipunan ang humatol sa kanya. Sa pagpapatuloy ng salaysay ng matanda, isinalaysay nito ang huling mga araw ni Don Rafael sa piitan. Hindi man napatunayang nagkasala, nanatili pa rin siya sa kulungan dahil sa mabibigat na bintang na ipinatong ng mga prayle, ang pagiging erehe at filibustero, mga salitang katumbas ng pagiging kaaway ng relihiyon at pamahalaan. Sa loob ng mga madidilim na selda, doon unti-unting nawala ang sigla ng kanyang ama, tinuyuan ng pag-asa at tinuligsa ng paniniwala ng mga taong dati niyang tinulungan. Walang paglilitis, walang katarungan. Habang ibinabahagi ito ng matanda, nakikita ni Ibarra ang hinagpis at pighati sa bawat salita. Ang kanyang ama, isang taong may ginintuang puso, ay pinatay hindi ng sakit, kundi ng sistemang malupit at mapanlinlang. Ang mga prayle na dapat ay tagapangalaga ng moralidad ay naging kasangkapan ng kasinungalingan. At ang lipunang pipi, bulag at sunod-sunuran ay tumahimik sa harap ng mali. Dito rin nabanggit ng matanda ang paglapastangan sa bangkay ni Don Rafael, hindi pinayagang mailibing sa sagradong lupa at sa halip itinapon sa kung saan na lang na para bang hindi ito isang taong may dangal. Ang balitang ito'y nagdulot ng matinding dagok sa puso ni Ibarra. Tila pinupunit ang kanyang kaluluwa sa bawat impormasyong kanyang natatanggap. Hindi niya inaasahan na sa kanyang pagbabalik ay madadatnan niya ang ganitong trahedya. Noon lamang niya lubos na naunawaan ang malalim na ugat ng katiwalian.
at pang-aapi sa kanilang bayan. Isang sistemang ginagawang kasalanan ang maging makatao at ipaglaban ang tama. Ang bawat piraso ng kwento ay parang patalim na sumasaksak sa kanyang damdamin. Tumindig si Ibarra na may dalang bagong layunin. Hindi niya papayagang mabura ang alaala ng kanyang ama sa kasaysayan. Bagamat masakit, ang katotohanan ay kailangan niyang harapin. Hindi na siya maaaring magbulag-bulagan pa sa kalakaran ng lipunan. Sa pagdinig niya ng mga tinig ng karahasan at pang-aapi, alam niyang ang kanyang pananahimik ay magiging pagkakasala. O sa kauna-unahang pagkakataon, ang isang binatang galing Europa ay hindi na lamang basta bisita sa kanyang bayan, isa na siyang saksi at marahil magiging tinig ng pagbabago. Nang matapos isalaysay ng matanda ang lahat, saglit na katahimikan ang bumalot sa pagitan nila ni Ibarra. Ang kabuuang bigat ng kwento ay tila isang ulap ng dalamhati na bumaba sa kanilang paligid. Hindi na maipinta ang mukha ni Ibarra, hindi na ito ang inosenteng binatang kagagaling lamang sa Europa. Sa kanyang mga mata ay naroroon ang apoy ng hinanakit, ang paghahanap ng katarungan, at ang matibay na pasya na hindi mananatiling walang pakialam. Habang naglalakad sila palayo sa sementeryo, sinulyapan ni Ibarra ang paligid. Wari hinahanap niya ang puntod ng kanyang ama, ngunit wala siyang makita. Isang karagdagang kirot sa kanyang damdamin, ang hindi man lang maibigay ang marangal na libing sa taong minsang minahal ng marami. Ang patay na ay muling pinatay sa pamamagitan ng paglimot, pagtaboy at pagsira sa kanyang alaala. Sa puso ni Ibarra ay unti-unting umusbong ang isang panibagong pananaw. Hindi sapat ang edukasyon kung ito'y hindi inilalapat sa tunay na buhay. Hindi sapat ang kagandahang asal kung ito'y nagbubunga ng tahimik na pagtanggap sa kasamaan. Ang matanda naman ay hindi mapakali. Alam niyang sa kanyang pagsasalaysay ay gumising siya ng isang damdaming matagal nang nakatulog sa puso ni Ibarra. Ngunit hindi niya ito pinagsisihan, sapagkat sa kanyang paniniwala, may mga katotohanang kailangang banggain, gaano man ito kasakit. May mga alaala na kailangang muling hukayin, kahit na ito'y mabigat upang magsilbing gabay sa hinaharap. At kung sa pamamagitan ng kanyang kwento ay mabuhay muli ang alaala ni Don Rafael, ito ay isang makabuluhang sakripisyo. Pagdating sa bahay, hindi na muling nagsalita si Ibarra. Umakyat siya sa kanyang silid na para bang may dinadalang mabigat na pasya. Sa kanyang puso, humubog ang isang pangako, isang panata na hindi niya hahayaan ang kasaysayan ng kanyang ama ay mapalitan ng kasinungalingan. Hindi niya alam kung anong hakbang ang kanyang gagawin, ngunit malinaw na sa kanyang isip ang direksyon, ang ituwid ang baluktot, ang ilantad ang totoo, at ang ipaglaban ang karapatan ng kanyang ama at ng kanyang bayan. Ang kabanatang ito ay nagsilbing malaking pag-ikot ng takbo ng kwento.
Mula sa pagiging tahimik at hindi namumulat, si Ibarra ay ginising ng trahedya ng kanyang ama. At sa kanyang paggising, masisilayan natin ang simula ng isang tahimik ngunit matatag na pakikibaka. Ang kabanata ay hindi lamang pagsisiwalat ng kasalanan ng lipunan, kundi paanyaya rin sa pagbabago, isang paghamon sa kabataan, sa edukado at sa may kakayahang manindigan.